Mga katropa, ayun o. May inutang naman yung magaling kong asawa sa home credit. Yan po yung T V at saka yung dalawang, tawag dyan? Speaker, at saka ampli, um, amplifier. Yan, dagdag sakit sa ulo. Kung makabayad siya niyan. Ayan o. Um, yan, T V. Yung T V naming luma, ayun, kung sinong gustong bumili, T L C po yun. Yan mga katropa. Yan, kakain muna ako ha. Ay, yan mga katropa, tinapay at saka energy, no.
Ay, baka naging ano na,
Hmm. Ayan, no. Tapos, ang iniling naman tong mga ano to, mga Netflix daw, eh, magkano ang monthly doon? Magkano monthly nun? two thousand?
hundred.
two hundred lang?
forty-six ata yun.
Oh, yan. Yan naman inano mga tropa, yung ano daw, Netflix, ano, Netflix daw. Diyos ko, mayor, sakit sa ulo na naman. Ang monthly niyan, yung kinuha niya, one six ba yan? Tapos, ilang months? fifteen? Ay, twelve? Oh, samantala yung ano ko, yung ipon ko mga katropa, fifteen months. Tapos, nasa ano na ako, mag, la? Oh, ten months. ten months na akong hul, ten, ay, nine months. Ay, ang bag ko! Tinapon na ni ate. Ayan. Yung sa aking home credit, Diyos mio. Pag di na siya makabayad, ako na magbabayad. O di wow. Sakit sa ulo. Yung gusto ko nga, yung ko pat kumuha sila ng T V, eh, may T V pa kami doong isa, yung matagal na yun eh. Ano, two thousand, ano yata yung nabili namin, two thousand fourteen? Yun, nabili namin yung T V T L C. Tapos nasira, pinayos namin, pinayos namin yon. Ilang taon siya na na-stuck sa taas eh. Tapos, pumili kami ng surplus. Hanggang sa yun, nasira ang surplus, yun, pinayos yung ano namin, yung T L C na luma. Naayos. Tapos ngayon, bumili na naman ng T V. Oh my God. Kasi yung yun na bintana, ayusin, you know, sliding door. Kasi nga, iyan, yan, tamad na magpunas yung mga anak ko, tsaka sinira na yung aso ko, yung mga jealousy. Yan, kasama yung ano dyan, yung pintuan, nasa ano, package yata yun na nasa twelve thousand daw. Di ko alam kung yun pa bang presyo hanggang ngayon. Ano ko sa kanya, sabi ko, akin lang yung ano mo, pera mo para ako madagdag. Akin ang ten thousand. Tapos, ako na madagdag. Sabi niya, talo daw siya kasi daw two K lang idadagdag ko. Tapos, siningil pa ako sa pag ano ng anak ko, yung sa ano niya, yung sa laptop na pag-upgrade. Eh, magkano binayaran doon? Apat na libo, tatlong libo, Binje. Ha? Oh. Galit na galit yung ama, kala niya isang libo lang daw. Eh, palinis pala isang libo. Eh, atat-atat yung panganay ko eh. Di makapag-antay eh. Makakahanap ng mas mura-mura. Yun. Nabudol yung tatay. Sabi daw ako daw magbayad. Sabi ko. Wala naman ako sinabi niya ako magbabayad nun ah. Wala akong, wala akong alam dyan. Eh, nabudol daw. Tapos, ewan ko, may pera pa ba siya sa loan niya?
Naging demigod na
Ay, nako. Patong-patong ang utang. Mag twenty twenty-five na, magpatong-patong pa yung home credit namin ito. Yan na po mga katropa. Yan. Yan, kain muna tayo. Pinalamig ko muna yung energy ko mga tropa. Diet diet tayo mga tropa kasi ano, malapit na yung medical namin sa January na. Tapos dami, dami na namang ano yan, pag ano, recall na naman ito. Sana wag naman. Kasi uulit-ulit eh. Paulit-ulit yung ano namin, medical uli. Kung may recall ka. Ayan, yung aso kong pasaway, yun. Umalis yung amo niya. Sana all, ganito na lang yung face ko. Ambitious yung frog talaga ako. Siguro mga katropa, no, kung walang filter, siguro ang wala talaga. Kaya nagpapasalamat ako sa filter kay gumanda. Yan lang po. Thank you po. Subscribe ko po kay, uh, subscribe po kayo sa YouTube ko po, Romuga Vlog po. At sa profile Facebook ko po, Jean Romuga. At saka sa Facebook page ko po, Jean G K po, mga katropa. Bye-bye po. Merry Christmas po mga katropa. God bless.